Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, matinding bardagulan to. Kung sino-sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. Patindi nga ng patindi ang mga pangalan na naririnig natin ngayon na magbabardagulan ng bonggang-bongga dito sa Miss Grand Philippines. Talaga namang masasabi ko, ano ba, <laughs> di ba? So, iba talaga ang mga pangalan ngayon na magpupukpukan dito sa Miss Grand Philippines. Siyempre, nandiyan dyan na ang inaabangan natin lahat na si CJ Apiasa. Talagang confirm na confirm na CJ Apiasa sasali sa Miss Grand Philippines. Talagang sabi ko nga, wow! Noong narinig ko na si CJ Apiasa ay talagang nagpaparamdam para dito sa Miss Grand Philippines, ayun nga, sabi ko, malakas ang laban talaga ni CJ Apiasa. Alam naman natin, pasarela, styling, kumakabog to. So, ang magiging problema mo na lang dito kung gugustuhin ba siya o hindi ni Mr. Nawat. Pero parang feeling ko, kung ako ha, kung talagang si CJ Apiasa ang ipapadala natin sa Miss Grand, ay nako, panalo. As in, sasabay talaga to ng bonggang-bongga sa mga makakalaban niya doon. So ako naniniwala ako na medyo malayo ang mararating natin sa Miss Grand. Hindi man natin makukuha ang corona, pero naniniwala ako na babalik tayo dun sa top 5 ng Miss Grand. Di ba? Kasi iba kasi ang performance level at energy talaga na meron itong si CJ Apiasa. Plus, nandoon na palaban ng CJ Apiasa. Palaban talaga sa bawat eksena. Kaya parang feeling ko, Go yan si CJ Opiaza sa competition ng Miss Grand Philippines at talaga nandoon yung determine niya na manalo at makuha ang corona para makarating talaga siya sa Miss Grand. Minsan yun ang na tinry ito eh, yung sa Binibining Pilipinas. So, nabigo siya doon. Pero I think after niyang ipakita sa lahat kung gaano talaga siya kadedicated sa kanyang laban, nung sumali siya dito sa Miss Universe Philippines, ay enough na para masabi ko na malakas ang CJ Opiaza. Diba? So, good luck kay CJ. Pero syempre, hindi lang si CJ. Andiyan din si Shannon Tampon na talaga naman isa pa din to. Kung ganda ang pag-uusapan, maganda si Shannon. At talaga namang masasabi ko na iba din ang karisma at alindog talaga ni Shannon pagdating sa pageant, di ba? Nag-first runner-up to sa isang international pageant eh. So, ganda, pasok na pasok. So, at saka, eksena ay talaga namang feeling ko makakasabay. So, noong last year, sumali na siya sa Miss Grand Philippines. Pero ang nakuha niya ay, kung hindi ako nagkakamali, first runner-up, di ba? O second runner-up. Ngayon, itatry niya uli yung galing niya sa entablado ng beauty pageant. So, yun. So, tingnan natin. Kay Shannon, wala akong masyadong maano eh. Kaya lang, ando doon kasi kung beauty. So, talaga namang may beauty ino-offer. At tignan natin kung saan makakarating si Shannon. At ito nga, usap-usapan din sa social media ang pagbabalik din ni Michelle Arceo. Isa din to sa mga kandidata na nagko-confirm, di ba, na sasali nga dito sa Miss Grand Philippines. Hindi ko lang sure kung talaga ipupush niya to ngayong taon na to. Pero isa to talaga sa mga naririnig natin, Michelle Arceo, ready din makipagpukpukan. Last year, sumali na to sa Miss Grand Philippines, pero ang nakuha niya ay Reina Hispanoamericana. So ngayon naman, kung magbabalik ito dito si Michelle Arceo, maaaring manalo na siya ng Miss Grand Philippines. Iba ang ganda na meron ng Michelle Arceo, very talented, marunong kumanta. Kaya nga sabi ko, ay panalo to. Plus may beauty, di ba? So ngayon naman yung mga kandidata sa Miss Grand Philippines, hindi naman katangkadan eh. Kaya sabi ko, mas maganda na ito na yung timing niya na pwede talaga siyang sumali. Kasi yung Miss Grand Thailand, she is a 5'4" o 5'2", kung di ako nagkakamali, 5'4", mga ganon. So, sabi ko nga, chance na to ni Michelle Arceo na makipagpukpukan dito. Kasi iba din yung ganda ni Michelle Arceo, plus nandoon na talaga namang kabugera din. So, sabi ko, Dapat lumaban na ngayon si Michelle Arceo kasi vocal naman na lalaban daw. Pero hindi ko nga lang ma-sure kung this year ba o sa susunod na taon. But ngayon, usap-usapan kasi naglabas din siya ng statement. May mga pag-grand-grand din. So, tingnan natin kung ngayon taon na to. So, ayan. So, CJ Apiasa, Shannon Tampon, at saka ito nga, si Michelle Arceo. Pero bukod din sa kanya, may isa pa din na talagang ito din. Mukhang sigurado din kasi may mga paandar din to eh. Ito nga, si Gabby Basiano. Yes, Gabby Basiano, isa din to sa mga inaabangan ng lahat na mukha nga daw talagang mapupush talaga ang Gabby Basiano na sumali dito sa Miss Grand ngayon taon na to, sa Miss Grand Philippines. Ako para sa akin na Gabby Basiano, why not? Beauty, height, talagang meron din. Sabi ko wala din talagang tapon din talaga kung sakasakali kung sino man sa kanila eh. Kasi si Gabby, nakita naman natin, may beauty talaga. Si CJ Apiasa, ganun din, may height, body, performance level. And then, ganun din si Shannon Tampon, na mistisahin ang beauty. Plus, nandiyan din si Michelle Arceo. So, sino sa tingin nyo sa kanila ang perfect for the Miss Grand, di ba? Ako para sa akin ha, I think Michelle Arceo. Michelle Arceo kasi marunong kumanta. Eh di ba ang gusto ni Mr. Nawat, meron kang ano talagang talent sa pagkanta. Ito ngayon naging problema kay Nikki Dimora noong nakaraang taon. So, plus yung beauty, plus yung galawan, very Miss Grand din. Kaya parang feeling ko talagang si Michelle Arceo talaga yung nakikita ko ay pwede to. And then Gabby Basiano, kaya lang ang magiging problema naman natin kay Gabby, yung kanyang performance pagdating sa swimsuit. I think doon siya malalamon ni CJ Apiasa. Kasi si CJ Apiasa, iba din ang umatake naman to, di ba? So yun, so medyo talagang, ay nako, bahala na. Pero kung beauty, na kay Gabby Basiano naman yon. So, si Gabby Basiano, ang expertise niya pagdating sa evening gown eh. Oo, sa evening gown talaga, marunong talaga siya kumabog ng bonggang-bongga. Saka lagi siyang may mga pasabog, paturban, alam mo yon, pa-helmet, <laughs> mga ganon. May mga ganon siyang eksena, kaya parang feeling ko, ay, eksena to. Saka yung mga ipinapakita niya ngayon sa social media, minsan naka-wig siya, naka-short hair, or minsan naka-long hair. So, ibig sabihin, isa tong ano na talaga, sign na Hello Grand Philippines. Ganun eh, ganun yung drama niya eh. Kaya nakaka-excite. Pero syempre, abangan natin kung sino nga ba ang magiging officially candidate sa kanilang lahat ng mga napag-usapan natin. Kung sila bang apat ay talagang magpupukpukan ba talaga ng bonggang-bongga para dito sa Miss Grand Philippines. So, abangan natin yan. Ako para sa akin ha, excited ako para kay Sa kanilang lahat. Oo, sa mga nabanggit natin. Si Michelle Arceo, isa dito talaga sa mga gusto kong manalo. Tapos, si Jay Apiasa, si Shannon Tampon kasi, saka hindi ko pa alam, saka si Gabby Basiano, hindi ko ma-imagine yung kanilang pasarela. So, ito pa nga daw si Anita Rose Gomez, di ba? Gusto din umeksena dito sa Miss Grand. Pero mukhang wala naman siyang ingay, kaya tahimik lang. Ito naman si Celeste Cortesi, inimbitahan lang, pero wala naman siguro siyang plano sumali. But tignan natin. So malalaman natin yan next month kung sino nga ba ang magiging grand candidates natin ngayong taon na to dito sa Miss Grand Philippines. Ngayon pa lang, ramdam mo na talaga na grande talagang mga pangalan ang mga talagang pumuputok ngayon na magsisisalihan dito sa Miss Grand Philippines for 2024. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo isa sa kanila ang mananalo? Or tingin ninyo sino nga ba kay na CJ, Michelle, Shannon at saka syempre Gabby ang nakikita ninyo na pwedeng makapag-uwi ng Golden Crown sa ating bansa? So, i-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.